Punyeta. Wala talagang pagbabago dito mga boss. Ayun na nga mga boss, no? Nakausap ko na yung manager nila dito. Yun mga boss, dito na tayo sa Motor Trade Yamaha Montalban Branch. Tayo ihatid na natin yung ano, yung ORCR natin. May sasabihin tayo sa kanila hindi maganda no mga boss. Pag di nila ako binigyan ng update next week, talagang magkakaalaman to.
Gago! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
No mga boss. Nandito na tayo sa Montalban. Ang layo ng pinanggalikan natin no mga boss. Sa Novaliches sa Oyo pa, tas Montalban Rizal.
2 hours later.
Ayun na nga mga boss, no, nakausap ko na yung manager nila dito. Ayun nga, nag-usap kami, sabi ko, mahirap kasi sa inyo pag di kayo pinupupok ng follow-up, hindi nyo ginagawa. Sabi ko sa kanila, puro kayo hingi ng ganito, ganyan, ganyan, pero wala pa rin akong update o assurance kung kailan ko makukuha yung plaka. Ngayon, sabi ko sa kanila, no mga boss, sa manager, next week pag di nila ako in-update, mapipilitan ho akong ilapit kay ano, kay sa programa na ni Senator Raffy Tulfo, no mga boss. Para maobliga sila kasi pag ano, parang baliwala lang eh, pagkaharap mo okay. Ganito ganyan, pag tinawagan mo di ka naman sasagutin. Tapos pag tinatawagan mo mga boss, para ma-update lang kung ano na yung status dun sa plaka ko, hindi ka nila binabalikan. Kung hindi mo pa sila tatawagan kung ano na status dun sa plaka na sinasabi nilang ipollow up sa main office ng Motor Trade o doon sa Bicol, wala. Kaya panag-antay ka lang sa kanila ng update, mamumuti na lang no mga boss yung mata mo, wala nang update mangyayari. Pangalawa, magka-problema kasi ako no mga boss pag nagparehistro ako sa susunod. Kasi matitrace na ng LTO yun na may plaka na ako. Tapos hindi ko pa rin nakukuha at di ko pa rin naikakabit. Kasi kailangan kasi yung mga boss, pag nagparehistro ka, pinipicturan kasi yung plaka. Magka-problema ako. Kaya mas mahirap, abala pa. Kaya maaga pa lang, inaasikaso ko na at kinukulit ko talaga sila. Kahit naabala na ako sa trabaho ko, walang problema. At gumastos na ako ng gasolina, napakalayo mula sa Uyo.
Novaliches hanggang dito sa Montalban, Rizal. Eh, wala tayong choice no mga boss. Kaya kailangan talaga natin magsakripisyo para i-follow up lang sa kanila. Ngayon, iiwan ko na yung ORCR ko sa kanila doon. Pag nag-follow up ako, pag hiningian pa rin nila ako, putang ina, mumurahin ko na sila. Punyeta. Wala talagang pagbabago dito mga boss. Hayop, lalo pang lumala. Aray ko. Puti, kailangan ko maghugas. Aray ko, kung alam ko lang na ganito daan dito, di na ako dumaan. Hayop. Aray ko. Whew. Wala talagang pagbabago dito mga boss. Dito yon sa Upper Patiis. Ang pagbabago. Ay ko, nadimulis na talaga dito ng tuluyan pala mga boss. Dito po yun sa Upper Patiis. Ayan o. Demolis na talaga. Sa marami kasi nakatira yan dito mga boss oh. Nakasasaan talaga ng road widening pala. Dito po yan sa Upper Patiis, San Mateo, Rizal. Ayan oh. Pag natapos naman to dito mga boss, ginawa na to dito. Talagang tinamaan talaga yung mga bahay dito. Kasi maraming bahay yan dyan mga boss dyan oh, sa gilid. Ah, pati pala Boss Daddies, tinamaan talaga. Lupa nila to pero wala rin silang nagawa. Ayan oh. Yan, Boss Daddies yan. Wala rin palang nagawa. Yan, dito yung bahay na nakalagay. Diyan yung nakatayo. Ayan, bungkal pala talaga. Boss, may tag 5 piso kayong buo. Papalit ako. Baka meron. Maghuhugas ako, puta, putik pala doon sa baba. Pati doon sa Enchik, sobrang putik. <laughs> Hayop. Thank you, boss. Thank you.
Ay, na bagong tayo ng bahay nila Boss Dadis. Yan siguro. Talaga, dali talaga dito mga boss. Ayan. Talagang tinamaan. Tapos gumawa sila ng bagong yan, tulay dito. Yan, lalim. Maghugas muna tayo dito mga boss. Mayroon kasi dito yung hulog na piso. 5 piso. Kasi sobrang putik sa baba. Ito. 5 piso. Ewan ko ilang ano ba, ilang minuto po ba yung 5 piso? Tingnan natin. Boss, ang sipag mo boss ah. Boss, anong gagawin mo dyan, boss? Boss, anong gagawin mo dyan? Ah, ilipat? Bakit? Ilipat lang to dito. Lupit mo talaga. Ay! Wala. Yun. Ay, di makita mga boss kung ilang minuto. Ang putik oh. Ay, grabe ang putik oh. Pag di mo nilinis to, kakapit to mga boss. Diba, grabe ang putik.
Boss, di ba ako nakapunta dyan sa mansion mo ha? Sa banda mansion mo dyan sa taas? Mansion mo, saan banda dyan sa taas? Sa taas? Mga maganda tumambay dun, boss ha. Magdala ako na ano, isang kaong gin. <laughs> Tara ako. Si Elio yun mga boss, no? Mare, sipag ah. Ha? Pare, pag seryoso ka pala, marami ka palang alam, no? <laughs> Ayan ang mga boss, malapit na ako dito sa bahay. Ate, sa paghugas tayo kasi sobrang putik doon, anak ng tipaklong. Eh tayo dito, baka mamaya bigla may humarurot. Salpok tayo. Ay nako, sana matapos na yung problema ko no mga boss. Hayaan mo, di ba? Sabi nila, tinan mo, sabi nila, natrace nila sa tracker na may plaka na. Ano mga kasa talaga, oh. Akalaan mo mga boss, no, nandun na ako sa loob ng, di ko kasi kinuha ng video eh. Nasa loob na ako ng, doon sa Motor Trade, Yamaha. Akalain mo pa naman eh, sagot sa akin eh. Kaya daw nila doon pinarehistro sa Bicol. Abre, sa Bicol nila pinarehistro kasi yung time na yun, doon daw maluwag. Sabi ko mali. Mali na ginawa nyo, tinuloy nyo pa. Sagot ng ganun ng mga boss. Dahil doon daw maluwag, doon nila narehistro. Sabi ko dapat narehistro nyo sa Region 4A. Kung puno sa NCR, may Region 4A pa naman ah. Eh, mo mga gunggong. Tapos, sinabihan ko na ano na pag di pa nila ako binigyan ng feedback next week, ilalapit ko na talaga kay ano, kay Senator Raffy Tulfo sa kanyang programa. Sagot, matapang, pasagot pa naman sa akin, ikaw sir, inaasikaso naman namin eh. Nasikaso nyo eh, pag di ko pinapalo up eh, parang wala lang. Tapang pa.
Mali na nga, matapang pa. Baka tulog yung bunso kong babae ng mga boss. Pabili po. Pabili.